Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa.
What's up mga kautol? Magandang umaga po. Yon. Sa inyo, sa aking minamahal na viewers, magandang umaga po sa inyong lahat. Na tayo po ngayon din sa Linang at inagapan ko nga po. Dahil may bagyo po. Ay, tayo po ay nakabili ng ganar eh. Yan, bumili po, dumaan po tayo sa pamilihan ng feeds dahil doon, doon lang po merong ganar eh. Pambalag. Babalagan po natin yung sili. Pagkalakas po ng hangin din sa amin kagabi. Ay titingnan ko kung buhal na. Ay paniguradong ang ating sili po ay yan ang hangin. Ah, maapektuhan yan dahil pa naman pong bunga. Yan, tayo pupunta na doon. Ito po tayo. Ito po mga kotol ay ano. Ito po kalapit lang nung nung aking pong ano, halamanan. Ito po hinawan ay ito po sa may-ari. Kukunin po natin rin mga ano, hinapay na po. Ganito lang po katata, ah, kahaba mga kautol ang ating kukunin. Pampapasak lang po. Ari. Ganda mga kautol. Look. Ito maganda. Laya na po. Laya na. Eh. Yan, bilis mga kautol. Lagyan na rin po natin ng tilos. Para babaon na lang mamaya.
Ano pong bagyo kaya yun? Ano nga bang bagyo yun? Bagyong Goring ata po. Yung pong hindi naman tayo hagip. Eh kaya lang eh. Kapag kung ating papabayaan eh. Sayang po. Bubuhal. Mm-hmm. Putol na. Yeah, ganda na rin mga utol. Haba oh. Yeah. Wala pong problema mga utol. Bahay ka na rin. Ang gaganda eh. Ang gaganda po ng mga kukunin mo. Yeah. Saglit. Ang pupuyan. Ang dami agad. Hindi ko sana po lalagyan. Gawa nga po ng maganda na po yung puno. Eh kaya lang mga kautol eh. Bye. Yan, lakas po ng hangin. Kagabi. Ah, ah. Ay biro ay natumba ay.
Natumba ang ibang halaman. Saka palay. Ayan mga kautol, natin po nakuha. Ayan, ang bilis. Ilang minuto lang. Mga kautol, nandito po tayo sa silihan. Okay. Buhol na yung iba ay. Oh. Ah, pagkakadayang bunga. Mga kautol, oh. Yan, oh. Ah. Ay, dagsa. Hmm, puproteksyonan po natin. Oh. Ah. Daming bunga. Yan, tibay na po niyan. Tapos lalagyan po natin ng bagting, paparon. Oh, ayan, tibay mga kautol. Kung hindi po natin lalagyan mga kautol ng ganito, ay medyo mababa po pa naman po pati ang ano, hangin. Ay malalapak po, sayang po ang bunga. Yan, ang dami. Mga kautol, oh. Ang ating pong sili, ang lago. Gagawin ko lang po mga kautol, akin pong iaabang muna. Para mamaya po palo ng palo na lang. Kakabog. Dami ng bunga. Yan mga kautol, oh, nalapak oh. Yan, ayun, dami pa naman bunga. Hmm. Ang dami pa naman. Wala ay, oh, hangin po. Yan, tinamaan. Sayang. Yan, nalagyan na po natin lahat mga kautol. Atin naman pong tutusok na.
Nadulas. Ah, mga kauto, nalagyan na po natin lahat ng pangpatibay po. Tayo naman po ay uh, ilalagay po ng tali. Ah, uh, para po hindi gumalaw po masyado ang puno. Yan ah. Nabali na nga po yung isa na gawa po ng, yan, lakas po ng hangin, no. Eh, yan oh, lakas po. Ay, walang protection. May kagandahan po ang bunga. Hmm. Yan, nag-uugaan na oh. Yan, tali na po natin mga kautol. Yan. Ganito po yan mga kautol oh. Hmm. Eh, kumbaga i-ari po yan, ano, pang protekta po, dudublihin po natin yung tali. Yan, nakaganyan po sa gitna. Aring itim. Yan. Hindi po kahit just in case na umuga, hindi po ma, ma ano masyado magagalaw ang puno. Hindi po mababali ang mga kanilang ano, ano kanila pong sanga. Mga ganito mga kautol, oh. Yan. Yan, huli na po. Yan. Yan, ito po. Yan yan, hindi po mauuga, oh. Hindi na maaalog. Yan po yan mga kautol. Lakas ng hangin po eh. Yan, hindi na po siya ano. Tingnan mga kautol. Hindi na po mauuga, mauuga. Hmm.
Yan, purpose mga kautol. Hindi kahit yung mga lakas ng hangin mga kautol. Ah. Hirap na talaga mga kautol dahil ano. Ay, pumapalad tayo. Sana naman ay hindi tumama din yung bagyo. Ah, mga kautol, yari na po, nalagyan natin lahat. Ah, yan, lakas ng hangin din sa amin. Talagang, ah, mga kautol, ganito po yan. Yan, oh. Tinaas ko po ng ganito dahil yan po, mm, hindi po siya may ilig masyado. May ilig. Hmm. Yan. Hmm. Lahat po meron na. Hmm. Hmm, protection po. Yan, dahil pong bunga ay, oh. Punong-puno ng bunga.
Hmm. Yan, nabali na po. Oh. Kalakasan ng hangin. Yan. Sayang. Ah, ang bunga. Ang dami oh. Malaki. Ah, sa isang puno mga kautol ay oh. Yan, ang dami. Yan. May mga kahoy na. Pasak. Protection po sa bagyo. Lahat ay meron ha. Hmm. Ah, pala putihin na ay oh. Yan, ang dami bunga. Kawing-kawing po. Hmm. Protection na yan. Ah, todo ang ulan mga kautol oh. Yan. Hmm, ang lakas ng hangin. Ayan mga kautol, hanggang dito na lang po. Ay, ayos na po yung sili. At yan po ay protektado na ng tali. Yan, lahat po. Just in case na lumakas po ang hangin uli, hindi na mapuputol ang kanilang sanga. Yan. Sana po naka-inspire sa inyo mga kautol. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.